Ito ang pinakanakakatakot na halimaw sa Japan. Araw-araw niyang nilalamon ang mga batang babae upang mapanatili ang kanyang kagandahan. Itinaas niya ang kanyang palda upang makita ang isang nakanganga na butas at nilamon ang isang batang babae. Upang patuloy na makakuha ng mga sariwang sangkap, nagbukas siya ng isang pitong bituin na hotel. Araw-araw, nag-oorganisa siya ng lahat ng uri ng high-end na dating party na umaakit ng malaking bilang ng mga gwapong lalaki at babae na pumunta rito. Ang mga door bonus ay nagbibigay ng ngiti sa mukha ng lahat at mayroon pang $1 milyong na presyo para sa matagumpay na mga laban. Iniisip nilang lahat na marami silang nakuha, ngunit walang libreng tanghalian. Sa sandaling tumuntong sila sa hotel na ito, nakatadhana silang maging pagkain ng vampira. Gayunpaman, sa hindi mapagpanggap na karamihan, may tatlong seryosong babae na mukhang nagpunta rito na may misyon. Pagtingin sa madilim na pagkain sa entablado, inanunsyo ng may-ari ng hotel, opisyal na nagsimula ang gabi ng RRY. Ang lahat ng mga pagbili ay magiging walang bayad. Ang mga mag-asawang matagumpay na naitugma ay masisiyahan sa espesyal na pagtrato. Excited ang crowd sa ibaba ng stage. Tumakbo sila papunta sa ballroom sa ikalawang palapag, naghahanap ng sarili nilang upuan, ngunit hindi nila alam na nakatingin ang halimaw sa pagkain sa screen. Pagkatapos ng marangyang hapunan, inimbitahan ng Vampire Ghost King ang lahat na manatili sa hotel. Gumawa sila ng napakabagong mundo dito kung saan sagana ang pagkain.